Ogie Diaz, may nakalap na balita. Personal na nagbigay ng regalo daw umano si Xian Lim kay Kim Chiu noong kaarawan nito. Hindi tinanggap at nagalit si Paulo sa inasta ng ex ni Kim Chiu. Damang-dama ang inis at selos, sadyang palihim na umaatake itong si ex at may binabalak na naman para bumalik ang actress. Grabe din talaga ang fighting spirit. Mukhang narealize na si Kim Chiu pa rin ang gusto. Dahil ba mahal pa rin o kailangan na naman? Dahil biglang bumagsak o bagsak ang karera nito. Habang actress, mas lalong nag-boom ang blessings. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, sino naman kasi ang matutuwa kung parang kabuti ito si Xian Lim na biglang susulpot kung kailan sinaktan ng husto si Kimmy? Porket ba ang ganda ng pag-aalaga ni Paulo Avelino na to? Ay papasok na lang muli bigla. Good luck sa kanya. Kaming mga fans o supporters ay naniniwalang never magkakaroon ng comeback yan. May isang salita si Kimmy. Nagbitiw siya ng salita noon na never bumabalik ito sa mga ex. Kitang-kita naman kung paano nag-grow o mas nag-grow at nagmamature. Kahit magmakaawa pa rin yan si ex, napaka-imposible. Alam niyo naman na lahat kung kanino na iyan masaya at never bumabalik. Ilan lang yan sa mga komento. Maging kayo ba guys sang-ayon? KimPau forever, mas masaya na sila ngayon at strong na relationship.